Bati ko sa lahat. Ang serbisyong analytical ay online GURU Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na tingnan mo ang lahat ng mga parameter ng kumpanya ng mas mabuti. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Kenvue Incorporated, ticker, L V E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU Markets, kumpanya Kenvue Incorporated na bibilang sa subkategory Pharma Other, apat na po organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, dalawa punto dalawa puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na score para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa lima point rating Kenvue Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Kenvue Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Kenvue Incorporated nagpakita ng pagbabago ng labinsyam punto apat porsyento. Apatnapu't isa punto pito porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng isang korporasyon Kenvue Incorporated ay umaabot sa apatnapu't isa punto zero siyam bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at labing walong bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars siyam punto siyam walo bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na U S dollars apatnapu't isa bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Kenvue Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay tatlumpu't apat punto walo siyam siyam percent. Ang book capitalization ay dalawampu't apat punto isa walo walo percent. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na U S dollars walo punto pito walo siyam bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay walumpu't walo porsyento ng equity.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, passable, zero puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay tatlumpu't walo punto siyam, na may average para sa subkategory na pitumpu't siyam punto pito. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo at limampu't pito milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars dalawang libo tatlong daan at tatlumpu't lima milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay dalawa punto pito. Ang average para sa subkategory ay dalawa punto siyam. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labinlima, tatlo isa zero milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay tinatayang U S dollars dalawampu't tatlo punto anim siyam bilyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay anim punto siyam porsyento, na may average na tatlo punto anim porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay apatnapu't pito punto lima dalawa isa porsyento. Ito ay tatlumpu't anim porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo walong daan at animnapu't pito thousand dollars. At para sa subkategory na dalawang libo limang daan at apatnapu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay apatnapu't walo libong dolyar. Average sa subkategory, U S dollars tatlumpu't isa punto siyam thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars anim na daan at siyamnapu't anim libo. Sa subkategory mayroong walong daan at walumpu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa isa punto anim porsyento na may average para sa subkategory na tatlo punto tatlo porsyento. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't walo porsyento para sa kumpanya Kenvue Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't isa porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't isa punto tatlo walo. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't apat punto tatlo lima. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Kenvue Incorporated. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.